Perti na jud nasukuan ako mga pastor, no, yati ning parian eh, mawad-an tag ten percent ane. Kay highlight ra ba nila ten percent yon. Kadtong mga tao nga dili mo hatag og lap ikanapulo, makauyab og mga batignaw. Sus, hatag buton. Tanawa ko na sa Facebook ron. Mga young people, mga young generation, sa inyong bound, gaig yung ten percent. Yung bound ninyo, one hundred yung bound kada adlaw or fifty, gaig ten percent. fifty, five pesos. Ang Ginoo! Eh kung di mo mohatag sa Ginoo, kawat na! Mga kawatan, paminaw mo! Ingon mo, young people, praise the Lord, hallelujah, yes, yes, opo, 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 pastor, opo. Nganong ila mang gi-highlight ang ten percent? Nganong wa nila gi-highlight ang tinuod nga simbahan? Uy! <laughs> Tanawa ng mga pastor, sig ten percent. Kadungog bago nung pare nag-highlight ten percent? Mukanta pa gani mo, jutay lang kini, kuhaan pa gayon. Ang kinatumyan gani inyong ipanghatag, nga sinsiyo lang, tinuod dili. Pero buwag nga na, kinintos. <laughs> Nanampiling na tos Ninoy. Ngano nanampiling? Wa jud siya kasimba. <laughs> May pang piso kay kanunay pasimba. Ningon itong pare, rag lugi ta nida. Sunod Domingo, we need to have a solemn collection. Unsa may pasabot nimo, Father? Dili magsaba ang sibot. <laughs> Sunod Domingo, we need to have a solemn collection. <laughs> Kay saba kay nang sibot, ini collection na to. Kinahanglan di na to patingugon ang sibot, mga kaigsuonan. <laughs> Mingon bang pare ana? Ala. Ngano man, wa man ta mag-after sa kwarta. Ang gi-after sa mga pari, daghan ang mudawat sa lawas ni Kristo. Daghan ang mugakos sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Usa ka pastor ingon siya, wa na relihiyon makaluwas. Tinuod ba na? Murag tinuod. <laughs> Kung ang inyong tinuhuan di makaluwas, ayo ni apil amo ah. <laughs> Makaluwas ning amo ah. Kung kanang inyong tinuhuan di makaluwas, ayaw iangin-angin. Amen? Ngano nagtukod man si Kristo og simbahan kung wa ni kapuslanan? Ang simbahan nga iyang gitukod, gitawag nig instrumental cause of salvation. Unsa ang simbahan nga iyang gitukod? Ang simbahan dili principal cause of salvation. Only God is the Savior. Pero duna say instrument. Amen?
Unsa ang simbahan? Instrumental cause of salvation. Dili siya manluluwas, pero siya ang instrumento sa Ginoo. Nya kung way instrumento sa Ginoo, naa day may Biblia. Siro bag pangatake gamit atong Biblia. Ang inan, paghimo mo inyong Biblia. Kinsa naggaan sa Bible nga Bible? Pope Siricius. Kinsay nag-compile sa Bible? Si Pope Damaso. Ningon pud akong amigo nga Baptist, patay na mas Pope Damaso anak Father. Siya nag-initiate bisan pag wa na siya kaabot sa final compilation. Gi-attribute niya. Bisag namatay na siya sa pag-compile, paghuman sa compilation sa Biblia. Si Pope Damaso. Kinsay nagbutag kapitulo sa Biblia? Si Cardinal Hugo de Sancto Cara. Kinsay nagbutang og chapter verse sa Biblia? Si Father Dominic Sanctis Pagninos, Katoliko. Uy, nasayod mo? Nag-compile og nag-translate sa Biblia gikan sa Hebrew ngadto sa Greek si Saint Jerome. Mga Katoliko. Mao nang si Martin Luther mingon, kung wa pa ang simbang Katoliko, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kay kung wa pang Katoliko, wala unta kitay kabangkaagan sa pulong sa Ginoo. Amen? Mao nang ang mga igsuon nato, kinahanglan pahibaw-on nato. Ayaw na ninyo gamitang Biblia against Katoliko kay wa mo'y utang kabubuton. Gamitan na ninyo Baptist versus Iglesia. Iglesia versus born again. Kamuray pag-unay-unay. Ngano man, amo ng Biblia, ayaw mi unaya. Nagpaputokapi ra mo. Nya hambugiro na kay mo. Mura nagkamo ang nag-compile sa Biblia, dili kamo. Historically speaking. Amen? Nalipay ba mo? Kita nga nag-compile nun sa Biblia mo'y sayop. Sila nga nagpaphotocopy na mo'y sakto. Katawanan. <clears throat> Ang original mo'y sayop. Ang nagpaphotocopy mo'y perting saktuha. Amen?